Hello, mga idol, welcome back, welcome sa aking channel, 5vhagz TV, nga pala. Disclaimer, mga bangungot at ang nilalaman nito tinutuklas ng content na ito ang paksa ng mga bangungot, na maaaring magsama ng mga paglalarawan ng mga nakakagambala o nakakatakot na sitwasyon, bagamat nilalayo naming magbigay ng makatotohanan at nagbibigay kaalaman na talakayan, mahalagang tandaan. For children, parental guidance is recommended. Discuss the content with your child to ensure they understand the difference between fantasy and reality. Reassure your child that nightmares are common and usually harmless. Hinihikayat ka naming lapitan ang paksang ito ng may bukas na isipan at tandaan na ang mga bangungot ay kadalasang salamin ng aming mga pagkabalisa at takot, at maaari silang maging isang mahalagang kasangkapan para mas maunawaan ang ating sarili. Ang topic natin ngayon ay ang mga kakaibang panaginip na maaaring napanaginipan mo noon o maaari mong mapaginipan pa sa hinaharap. Sa panaginip na ito ay may iba't ibang pahiwatig, karanasan, at realidad ng buhay. Ang iba ay totoo at ang iba ay natural na panaginip lamang. Narito ang tatlong kasal na may kahulugan sa panaginip na maaaring magdulot ng takot. Kasal sa isang patay na tao. Ito ay maaaring magpahiwatig ng malalim na kalungkutan, pagkawala, o pagtanggi sa pagkamatay ng isang mahal sa buhay. Maaaring ipakita nito ang iyong pagsisikap na magpatuloy sa buhay kahit na nakakaranas ka ng matinding sakit. Kasal sa isang estranghero, ito ay maaaring magpahiwatig ng pagkawala ng kontrol sa iyong buhay, o pagiging biktima ng isang bagay na hindi mo maunawaan. Maaaring ito ay isang simbolo ng takot sa hindi kilala, o ng pagiging napipilitang gumawa ng isang bagay na hindi mo gusto. Kasal na puno ng karahasan, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang malalim na takot sa pagiging nasaktan o pagiging kontrolado. Maaaring ito ay isang simbolo ng isang nakaraang trauma, o ng isang kasalukuyang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng takot. Ang panaginip na nakahiga sa sementeryo ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip at sa iyong personal na karanasan. Narito ang tatlong halimbawa. Pagiging nakulong sa nakaraan. Ang sementeryo ay simbolo ng pagtatapos, pagkawala, at nakaraan. Ang panaginip na nakahiga sa sementeryo ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakulong sa isang nakaraang karanasan o relasyon na hindi ka pa nakakapag-move on. Maaaring may mga hindi nalutas na isyo o emosyon na kailangan mong harapin. Takot sa kamatayan. Ang sementeryo ay isang lugar kung saan ang mga patay ay inililibing. Ang panaginip na nakahiga sa sementeryo ay maaaring magpahiwatig ng takot sa kamatayan o ng hindi pagtanggap sa iyong sariling pagkamatay. Maaaring ito ay isang simbolo ng iyong pagkabalisa tungkol sa pagtanda o sa kawalan ng katiyakan ng hinaharap. Pagbabago at pagsisimula. Sa kabila ng mga negatibong asosasyon, ang sementeryo ay maaari ring simbolo ng pagbabago at pagsisimula. Ang panaginip na nakahiga sa sementeryo ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng paglipat o pagbabago sa iyong buhay.
Maaaring ito ay isang panahon ng pagluluksa para sa isang lumang yugto ng iyong buhay at paghahanda para sa isang bago.